Sa magkakahiwalay na paghahain ng search warrant ng Police Regional Office Cordillera, tatlong drug personalities ang nahuli sa bayan ng Kalinga at Mountain Province noong Huwebes ikalabing tatlo ng Marso. Sa probinsya ng Kalinga, dalawang high-value individuals ang natimbog ng mga pulis sa Barangay Dagupan West, Tabuk City. Dito natimbog ang isang twenty-five anyos at twenty-nine anyos na lalaki. Nakumpiska mula sa twenty-five anyos na suspect ang apat na pakete ng naglalaman ng pinaghihinalaang shabu na may bigat itong one point seven grams at nagkakahalaga ng higit eleven thousand five hundred pesos. Nakuha naman sa twenty-nine anyos na lalaki ang isang sachet ng pinaghihinalaang shabu na may bigat naman na zero point six grams na nagkakahalaga ng higit four thousand pesos. Maliban dito, nakuha rin sa kanyang isang plastic container na naglalaman ng pinatuyong dahon ng marijuana. Mayroon itong timbang na tatlong gramo at standard drug price na thirty thousand pesos. Samantala sa Paracelis Mountain Province naman, isang trenta'y sais anyos na babae na tulak di umano ng shabu ang naaresto sa ikinasang buy-bust operation. Nakuha sa kanyang isang pakete na naglalaman umano ng shabu na may kabuang bigat na three point five grams at nagkakahalaga ng fifty-four thousand four hundred pesos. Ang mga ito ay maharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala, umabot naman sa three hundred forty thousand pisong halaga ng shabu ang nasamsam sa isinagawang buy-bust operation ng pinagsanib puwersa ng P D E A at ng P N P sa bayan ng Bayambang, Pangasinan. Ito'y sa ikinasang buy-bust operation pasado alauna ng madaling araw kanina, March nineteen. Nakuha sa kanya ang isang plastic na naglalaman di umano ng shabu at mayroon itong bigat na fifty grams. Arestado sa operasyon ang isang labing-siyam anyos na lalaki na residente sa bayan. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Section five Article two ng Republic Act Number nine one six five o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Pero dahil minor de edad ang suspect, nasa kustodiya muna ito ng Municipal Social Welfare and Development o M S W D O ng Bayambang. Samantala, umabot naman sa higit tatlong milyong pisong halaga ng marijuana ang nadiskubre sa mga magkakahiwalay na marijuana eradication operation sa lalawigan ng Benguet noong March thirteen. Sa kabuuan, labing isang plantasyon ang kanilang nadiskubre sa bayan ng Bakun, Kapangan at Kibungan na pinagtamnan ng mahigit fourteen thousand eighty na marijuana. Maliban dito, nadiskubre rin ang tatlong kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana. Ang kabuang halaga nito ay umabot sa tatlong milyong piso. Wala namang nahuling cultivator sa lugar. Vanessa Bugtong, R N G News.